Camera, action!
<laughs> Kuya, bibili ako ng ano, walis tambo. Ayun. Bibili po namin lahat yan. Sige po, kuya. Kuha kayo ng pera, babayaran natin siya. Kawawa naman.
Magkano daw yan, Nay?
Hindi ko na ibigay sabihin yung presyo. Secret. <laughs>
<laughs>
Ah, sige na.
Ulit.
Hello, good morning, good morning guys. Ayan, sa umaga. Pagkagising ko, lumabas ako dito. Dito ako ngayon sa ano, sa Mindoro. No, mayroong aso ngayon. Nangingiskis. Nangangati siguro. <laughs> Pati. Kinakagat na yung kanyang mga ano. Yung kanyang paa. So, ayun. Napakaliwalas na lugar. Probinsyang probinsya, walang sasakyan masyado na daan. Mayroon man bihira. So, ayun guys. Ito yung bahay ng ano, asawa ng aking anak. Tindahan. Probinsyang probinsya. Lalakad ako ng konti. Silipin natin yung pinagawang bahay dito ni Bunso. So, di ba? Lakad sa umaga, exercise. Wow, ang ganda! Mayroong ibon doon, guys. Oh. Saan na ba yun? Ayun. Kita na yun sa tuktok ng ano. Yan. Malapit lang dito yung pinagawang bahay ng anak ko. Silipin natin. Almost puno, ano yung yari na yun sa labas lahat. Hindi na muna niya pinagpatuloy. Balak na niyang ibenta na lang kasi wala na yung kanyang biyanang babae. Ito po siya, guys.
Ito yung bahay na pinagawa niya dito. Ang ganda ng ano, design. Siya hindi nagplano niyan kung ano yung design. Ito. Kaya siya ibalak ng bibinta to. Bibinta, may balak kasi parang nasa balak na tumira na dito. Ayan guys, baka gusto niyong bumili ng bahay at lupa dito sa Mindoro. Ayan. Guys. Ganda ng pagka-design niya.
Ganda nga yun.
Pero napatayo
Ganda ng ano.
Sa kanya lang.
Walang ibang iniisip kundi ikaw lagi.
Ganda, no? May sound na nga.
Sinubukan ko ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko makakayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan.
Nandiyan na si Ate Nining, ah.
Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw,
Ha? Ito lang. Hindi, baba na.
ikaw ang dahilan.
Ito, ikaw na mag-operate ng ano, likod. Ito. Ito, ikaw mag-operate ng likod para mabuksan.
Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa.
Yan yung narating namin, ano?
Sa tuwing ika'y katabi, ako'y di mapakali.
Sa likod niya? Ah, oo nga. Ay, umikot pa, ano?
Walang ibang iniisip kundi ikaw lagi.
Paikot.
At sinubukan kong ika'y kalimutan, kahit anong gawin, di ko makakayanan, pagkat ikaw ang laman Ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan kung di ako makatulog sa kakaisip sa'yo.
Kunan ng kakainin. Ma'am Roble ng Presidente ng Pilipinas, ang mga yabot.
Sila, ikaw ang dahilan.
Naubos yung palay sa Mindoro.
Na-video niya rin.
Picture.
Guinness Book of Records yun.
Pag-aalis na si Father Roy dito sa Malibon.
Ay, may palit siya.
Nagkapalit.
Sa ibang ano naman siya nagawa. Ano Sa Blad, ay Mambay.
Doon na siya sa Mambay kasi mag-aaral. Wala siyang magawa. Sabi niya kahapon, huwag daw po mag-iyak ang manok at ano maya kay baka hindi siya magkuha. Sabi ko pag ah, dala nga maling ano ng planggana bukas ha. Tingin siya sa akin. Para may pagsahugan ng luha. <laughs> Kabaot kay Father yung isa.
Hanapin.
Ha?
Tahimik siguro ito.
Hmm? Tipid si ano ah, Kuya Freddy ah.
Hmm.
Tipid mo.
Saan tayo mga Saan tayo?
Nakikita mo. May tubig ngayon eh. Hindi talisa may tanggap na doon.
Ay, yes, Lisa. Ang baka mo na
Naligo ako na.
Wala siya.